Mga boss, nahanap ko na kung sino yung author o may gawa ng batas kung bakit tayo may tinatawag na provincial rate. Ang Wage Rationalization Act of 1989 ay naging batas dahil kay Congressman Alberto S. Veloso at Senador Ernesto Boy Herrera. Sino ba yung dalawang hayop na mambabatas na yan? Si Congressman Alberto Veloso ay representative ng 3rd District ng Leyte mula 1987 hanggang 1998. Siya ay galing sa pamilya ng mga Veloso na hanggang ngayon ay aktibo sa politika sa Leyte. Siya ang author at nag-file ng House Bill number 23227 na counterpart nitong provincial rate sa Kongreso. Sa kabilang banda naman, si Senador Ernesto Boy Herrera ang nagsulong ng provincial rate sa Senado. Bukod doon, mga boss, itong si Herrera ang dahilan kung bakit tayo may tinatawag na endo o kontraktualisasyon. Siya kasi ang principal architect o nag-legalize ng Endo o 555 dahil sa tinatawag na Herrera Law. Kaya yung milyon-milyon manggagawa na hirap na hirap dahil sa endo o contractualization, sa private sector tsaka sa government, yung mga JO tsaka COS, yan, yung gagong yan ang dahilan kung bakit may endo. Mga boss, kaya mabilis na naging batas yung provincial rate kasi itong dalawang gagong congressman at senador na to, sila rin yung chairperson ng Committee on Labor Relations sa Kongreso tsaka sa Senado. O, sino naman yung Secretary of Department of Labor and Employment nung panahon na yon? Walang iba kundi si Franklin Drilon. At kilala nyo kung sino yung pumirma sa Wage Rationalization Act of 1989 o yung provincial rate na yan? Walang iba kundi si Corazon Cory Aquino. Kaya mula 1989, nung naging batas yung provincial rate na yan, mas nabarat ang sahod ng mga manggagawa sa probinsya at nagsiksikan ang mga tao dito sa Metro Manila.